So yun mga bossing, delivery tayo today. Nakakatuwa, malimit may deliver sa lugar ko. So <laughs> another hassle yon. So maganda, nakakatulong din kasi talaga. So ngayon, kukunin natin yung cup sa ano naman, sa Union. Dati kasi dito eh, sa mga metro lang malapit sa akin. Hindi kasi pwede si tropa ngayon, kaya doon natin dadayuhin. Kunin natin doon yung cup. Ha? So yun lang, medyo maano ngayon ha, makulimlim mga boss ha. Parang uulan. Pero hindi naman siya na ulan, makulimlim lang talaga yung panahon ngayon na medyo mahangin. Kaya parang nakatamad kumilos. Pero hindi uso sa atin ng tamad mga boss. Dire-diretso lang tayo sa pag-grind. Kaya samahan niyo ako ngayong araw, mag-deliver tayo. Tsaka eto, second na pala palang bumili tong customer na to. Na-deliveran ko na dati. Eh, medyo magandang deliveran yun kasi nagbibigay ng tip yun eh. Sana magbigay ng tip <laughs> para medyo maganda-ganda. Pang merienda rin kasi yun. So yun, punta tayong metro ngayon. Kitain natin si tropa ha. Let's go guys, let's go. Dito na tayo sa Union mga boss. Hintayin natin si tropa dito sa may Zoom. Yan. Hintayin natin, dito kami lagi nagmi-meet nun eh. So hintayin lang natin. Prepare muna natin yung pambayad. Okay na, nakaready na pambayad natin. Pre, yung sa ano ah. Thank you pre ah. Sige, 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 sige. Sir, nakuha na natin tong item mga boss. Sakay ulit tayo pabalik. Sa update ko kaya pagpabalik na. Medyo puno na sa metro eh. Siksikan na. So mamaya ulit pagdating doon sa labas. So yun mga boss, papunta na ako. Daladala ko na tong uh, di-deliver natin. Oh, thank you sa tropa na yun, sa tropa na lagi nagbibigay ng another hassle. Actually, ako na talaga yung reseller doon. Tapos binibigyan pa ako ng extra na ganito. So ang laking bagay, ang laking tulong din. Nakakatuwa lang yung mga nagiging partner ko talaga sa pagbebenta. Pero may dati may partner din akong isa sa vape naman. So si tropa, Arnie. Pre, shoutout sa'yo. <laughs> So nakakatuwa lang yung mga nagiging partner ko sa pagbebenta. No? So ang gaganda ng tandem namin. Kaya thank you mga tropa. Salamat sa inyo. So ayun. Puntahan lang natin si customer, no? Tatawagan ko mamaya, hindi siya nasagot eh. Pero mamaya pa naman five. Pero malayo-layo itong lakad natin eh. Pero siguro saktong five, andun na tayo.
So lakad lang tayo mga bossing. Balikan ko kayo mamaya pag malapit na tayo. Nakausap ko na si customer, kaso iba pala magre-receive. Tapos nagbigay siya ng number. Ang number na binigay niya, yung dati nating minute up doon sa pinakaunang delivery. So tignan natin kung ano mangyayari kasi hindi naman nasagot. Hintayin natin konti. So ibang customer yung imi-meet natin. Mamaya pa raw siyang alas otso. So yun lang. Balikan ko kayo mamaya. Medyo malamig eh. Malamig ang panahon mga boss. Mahangin-hangin na malamig. Sheesh. So yun mga bossing, papunta na tayo. Ando na doon si madam. Bali eight pa sana pero umuwi na kasi siya. So bandang six thirty tayo bumalik. So yun. Pero iba na location natin. Dito tayo sa may Viva. Viva Building. So lakarin lang natin ng konti. Yun, medyo malapit na tayo mga boss. Yan oh. Sa dulo na yan. Yan. So yun mga bossing. Nabigay na natin yung item. Ito yung money. Hindi ko na na-vlog na pagdating natin dun eh. Nakasalubong ko sa baba si madam. Nandun pala siya. Galing siya sa baba. Pero okay lang yun. So at least nakuha na natin yung pera. Okay na. So yun lang mga bossing. Nga pala, kung merong nandito kayo sa Dubai, sa U A E, meron kayong mga gustong cup, mga solid na cups na katulad ng mga ganon, mga tambay cup or anything na cup na meron na kayo magugustuhan, baka nandun yung hinahanap nyo. Uh, bisitahin nyo itong page na yan, yan. So baka nandyan yung hinahanap nyo cup. So lahat ng mga solid, lahat legit po yan, mga yan, mga bossing. So yun lang mga boss, salamat sa pagsama niyo sa akin sa pag-deliver. So see you sa next vlog ulit. And ciao! Sobrang haba ng nilakad, ito ang reward natin. Samosa man. O, ah, dalawang samosa. Tsaka chai.